Ayan o, ito mga kaidol, yung binili natin na manok na forty-five days na pinatanda. Ito yung gagawin natin na pang ano, pang gulay. Ito yung ubad ng saging mga kaidol. Ayan o. Tapos maganda dito mga kaidol yung ano, yung malaki na. Ito. Ito na mga kaidol. Ito yung kukunin lang natin mga kaidol. Ito pinakagitna. Yan, ito yung kukunin natin para ilagay sa forty-five days. Gataan natin mga kaidol. Ayan o, magandang tanghali mga kaidol. Dito tayo sa Igay. Igay del Monte ito, no? Ayan o, si, si ate o. Ayan. Nagbili tayo ng manok ni ate mga kaidol. Ayan o. Gawa natin to ng content mga kaidol. Ako magluto mamaya mga kaidol. Ito. Uh, kals na manok. Pinalaki na kaber, pinatanda mga kaidol. So yan ang ating lulutuin mamaya mga kaidol. Ito yung Ito yung nabili natin. one hundred yung kilo mga kaidol. Ayun oh. Yan si ate. Oh.
Ayaw, ayaw ko.
Ayan oh.
Ayaw, ayaw ko.
Yan.
Kuya, vlogger pala ito.
Yan mga kaidol no. Yan ang gagawin natin, lutuin natin mamaya mga kaidol. Yan. Ayan mga kaidol. Uwi na tayo. Dito tayo sa San Jose del Monte, Bulacan. Isang pirasong ano, forty-five days na pinatanda mga kaidol ito. Yan, nakatali na mga kaidol. Uwi na tayo mga kaidol. Ayan mga kaidol, pauwi na kami. Pauwi na kami puntang Caloocan mga kaidol. Abangan nyo na lang yung pagluto ng manok natin na sa ubad ng saging. Ayan mga kaidol, pauwi na kami. Ano mga kaidol, ito na yung nabili natin. Nakarating na tayo sa bahay. Ito, nag-init tayo ng tubig mga kaidol. Ayan o. At ito na nga mga kaidol oh. Nagtapas na tayo ng puno ng saging para gawin natin ng ubad ng saging mga kaidol. So ayan. Pinas forward ko lang mga kaidol para mabilis tayo mga kaidol. Ito. Sundan nyo lamang yung video na ito mga kaidol para matuto kayo maggata ng ubad ng saging. Ito. Gawin natin ay balatan natin yan mga kaidol. Yan. Balatan natin yan. Hanggang sa makuha po natin yung pinakagitna mga kaidol. Yung pinakamalambot mga kaidol. Ayan. Yan. Balatan natin ng maayos mga kaidol. So kung nakuha na natin mga yung mga kaidol yung pinakagitna, yan. Okay na po yan. Yan po yung pinakagitna, yan pinakamaliit na yan. Yan po ang pinakamasarap.
Yan. Ito yung masarap gulayin, yung pinakagitna ng ubad ng saging. Ayan o. Dami nito yung hindi nakakaalam mga kaidol. Ayan. So abangan nyo yung video. Kakatayin natin to. Ayan o, ito mga kaidol o. Yan, pinakagitna niya. Sarap to gataan mga kaidol. Ayan, ganito na siya mga kaidol, yung ubad ng saging natin. Ganito, yan. Step par, by step tayo mga kaidol. Ayan. Pagkatapos nito, pagtiyad natin, pag-ayat ng ganito, ay ilamas natin sa asin mga kaidol. Ayan. Yan, lamasin natin mga kaidol oh. Ito, yan. Lamas lang. Dito, dito, lapit ka. Oh, videoan mo to, yan. Okay na yan. Yan, ito mga kaidol oh. Yan, ito na, lagyan na natin sa tubig mga kaidol. Ayan, ito, nilublob na natin yung atin na nabili na manok na forty-five days mga kaidol. Yan, pinatanda mga kaidol. So, pinas forward lang natin yung video mga kaidol para mabilis tayo. Sundan nyo lamang yung video na ito mga kaidol. Ayan, wala nang balahibo. E, ginanggang ko muna sa umaapoy na kalayo para mawala yung mga maliliit na balahibo na hindi natin nakukuha. Ayan mga kaidol. So, ayan. Yan, step, ta step by step tayo mga idol para mabilis tayo. Ayan, oh. Yan. And then pagkatapos nito, ito na yung mga ingredients natin mga kaidol. Yan, ito mga kaidol yung ating uh, ingredients. Ang mga requirements ba? Mga requirements. Ito, luya, paminta, sili, sibuyas, bawang. Tapos ito yung uh, ubad ng saging. Tapos munggo. Tapos gata. Ayan mga kaidol. Yan. Yan ang ating ano. Yan na mga kaidol, yan pinakuluan kong manok. Tapos yung ubad ng saging, munggo, tapos gata, yung mga ingredients natin mga kaidol. So step by step, ito na po yung atin na uh, gisahin muna natin yung ano, yung bawang, sibuyas, ihalo na natin. Paminta, luya, sili, yan. Ito. Halo-haluin lang muna natin mga kaidol ang ating uh, niluto na manok. Yan, para mag-absorb po yung ano, ang lasa ng mga ingredients natin mga kaidol. So ito na ngayon, ayan. Yan mga kaidol. Tingnan nyo, masarap ito mga kaidol. Yan, nilagyan ko lamang yan ng unang gata. Ayan, kumukulo siya. Ayan mga kaidol. Unang gata yan mga kaidol. Lagyan muna natin ng unang gata. Tapos asin, bitchin, tapos Knorr cubes na chicken. Chicken cubes. Yan mga kaidol. Sukay-sukayin lang natin mga kaidol para ma-absorb yung sarap ng ating niluluto mga kaidol. Ayan. Ayan oh mga kaidol, nilagay na natin yung ubad ng saging at saka munggo. Ayan oh. Yan, masarap yan mga kaidol mamaya. Ubad ng saging at saka munggo. Ayan oh. Yan. At saka may gata mga kaidol. Sarap. Ayan, tikman na natin yung niluto natin na ano, na ubad ng saging. Oh. Ito ubad ng saging, sarap to mga kaidol.
Ito, okay. Ayan, ubad ng saging mga idol. Mainit. Mm. Ah, okay na okay. So sa nagtatanong kung pwede lahat ng saging, pwede yan mga kaidol, kahit anong saging, basta sa gitna lang yung ubad niya. Ayan, kakain muna ako mga idol. Sana magustuhan yung video na ito. Salamat sa magpalo. Ayan, salamat sa suporta nyo mga idol. Kain. Hmm, mainit. Mainit mga idol. Hmm. Ubad ng saging, ubad. Hmm. Sarap mga idol. Kung magtanong kayo kung ano yung ginamit kong manok ay forty-five days na pinatanda. Yung nine months na, sarap to, nine months. nine months ng taon, yun. Ganito siya siya. Mm. Sarap mga idol. Sarap talaga yung ubad ng saging. No? Ito. Sarap. Ubad ng saging to. Mm. Ayan. Salamat mga taga Masbate. Idol, mga ka-idol. Salamat. Okay na okay yan.